Uh, ako po si Doctor Rosario Jessica Taktakan Abrenica, ang Department Head po ng H I V Pavilion dito po sa San Lazaro Hospital, which is one of the treatment center for H I V, na gusto ko kayong imbitahan na kung meron po kayong mga usapin tungkol sa H I V and AIDS or S T Is or sexually transmitted infections, pwede po kayong magsadya po dito sa aming tanggapan sa San Lazaro Hospital para kayo ay magpa-test. Maliban po sa San Lazaro Hospital, pwede rin po kayong magsadya sa Philippine General Hospital o Research Institute for Tropical Medicine dito po sa National Capital Region. Meron na rin po tayong treatment center sa Cebu, which is Vicente Sotto Medical Center, Davao Medical Center, and Ilocos Regional Training and Medical Center sa San Fernando, La Union. Meron na rin po tayong treatment center sa Baguio General Hospital, Zamboanga Medical Center, Corazon Locsin, Montelibano sa Bacolod, West Visayas sa Iloilo, and Bicol Regional Training Hospital. Meron din pong mga social hygiene clinic ang bawat syudad na pwede nyo pong bisitahin kung nangangailangan po kayo ng counseling at testing for H I V. For those who have risky behavior, huwag po kayong matakot, magiging confidential po lahat at sisikapin po namin makatulong po kung ano po yung pwedeng maibigay po na serbisyo po sa inyo. Marami pong salamat.